Hi guys! So, <laughs> oh my God! Welcome back to my channel. Parang, Allen! So guys, welcome back to my channel. This is Alleah Abrenica and this is your... Wala naman yung sarili mo.
Alleah Abrenica.
Your Alea. <laughs> So, naisip ko, hindi ko pala naisip, ang dami nagko-comment ng Q&A. Question and answer daw. Naisip ko, sino bang pinakamalapit na tao? <laughs>
Pinakamalapit pala.
Pinakamalapit, sabi ng kwarto. Tapos hindi! Nag-ano ako, survey. Sobrang daming nag-reply. Kung anong gusto nila itanong kay Allen.
Kinakabahan ako.
Are you ready? Hindi niya pa nababasa to. Actually, kakagising niya lang. <laughs> Ba't di kayo sasalita? Shy type? <laughs>
Hindi. Kasi binayaran niya ako eh. Kaya ako pumayag.
Okay! Yay! Ito na muna, pinaka-easy question. Angeline Ganiron. Kuya Allen, ilang taon ka na?
Ilan?
<laughs> Sumagot ka!
9 at saka 10.
Second question. Mula kay Furna Duran. Who is your celebrity crush? Sino daw?
Ayoko magsabi. Dami kasi nila. Joke lang.
Aray! Third question. Hindi ko na bibilangan, so magbabasa na lang ako. Marunong ka ba daw mag-wakeboard?
Parang pangalawang beses pa lang. So, medyo bago pa. Hindi ako masyadong marunong. Parang hindi ko sinagot yung tanong na. Hindi ko ba sinagot yung...
<gasps> Parang ilang beses na tayo nag-wakeboard.
Dalawang beses pa lang.
<laughs> Oh, hindi. Lagi kayo nag-wakeboard nila, Kuya Pau. Boy, yung...
Tatlo. Tatlo, apat.
Tapos kasama na si Kuya Bim.
Oo nga pala. Memory loss.
Ano daw yung idea dead? <laughs> Sabi ni It's Melissa Embang. Ano daw yung idea?
Hi, Melissa Embong. Embong.
<laughs> Ano daw yung ideal girl mo? Oh my God!
Malay mo, guy.
Okay.
Saan ako mapupusan? Siyempre, edit mo na lang yan. Nagtitrip lang ako.
Hindi, wala ka man sinasagot sa mga tanong. <laughs> Wala kang kwenta. O, ito na lang. Maganda. Sabi ni Jameline Santos, sino ang favorite mo sa mga kapatid mo?
Ikaw. Ikaw lang yung hindi. <laughs>
<laughs> Uy, ano daw favorite food mo?
Anong klase? Dapat specific. Kasi pwedeng sa fast food, pwedeng sa vegan,
Hindi, yung ano na lang, yung pinaka-paborito mong pagkain.
cereal.
Cereal!
Siyempre, luto ni Mama na sinigang na hipon.
Sabagay, favorite.
Wala akong point mabasa.
Ano daw, sabi ni Maria Hill, favorite song mo daw?
Gravity. Gravity.
Bye.
Gravity.
Bye.
Graffiti. Graffiti. Graffiti.
<laughs> Apir ka ba? Gravity.
Gravity by John Mayer.
Sample. Wow! <laughs> Fair. Oh, tama na.
Ayoko. Bakit ang buhok ko, eh?
Sabi ni Grace De Velas,
Ano sabi niya?
what is your biggest dream?
Secret lang. Kasi kapag pinagsasabi mo yung dreams mo, baka hindi magkatotoo.
May balak, <laughs> sabi ni CTI na, <laughs> may balak ka ba daw mag-artista?
Wala.
Sabi ni Ira Alcantara, would you rather choose an extraordinary love that doesn't last forever or ordinary love that does?
Bata pa ako, hindi ko pa iniisip yan.
Please say na tayo mag-ginto!
Play safe ba yan?
<laughs> Oo.
Naman lang yun.
Anong age mong gusto mag-settle or mag-asawa? Sabi ni Novet Gervasio.
19.
<laughs> Mama. <laughs> Baliw.
Tapos,
Sabi ni Patricia Padaka, may girlfriend ka na ba daw?
syempre wala. Wala kayong malalaman.
<laughs> Aray ko! Sabi ni Samarian Travels, what is the biggest insult you ever received in your entire life? Ano?
Ano ba? Hindi ko kasi naririnig yung mga ganyan eh.
Biggest insult.
Hindi ko pinapansin eh.
Lumalabas lang. Sabagay. <laughs> Ito maganda. Sabi ni Grace De Velos ulit, how many phones have you broken <laughs> or lost?
Ay!
<laughs> Puro basag yung set.
Puro basag yung phone ko eh. Parang, hindi, dalawang iPhone 6 na solid basag.
Ano ba?
Gusto niyo makita? Huwag na.
Wag na.
Tapos, wala na, yun pala. Material lang kasi, kaya hindi ko masyado iniingatan. What's important is love. Siyempre sa tao.
Sabi ni Grace ulit, Grace De Velos, what weird food combination do you really enjoy? Weird food combinations pala. Parang weird sa ibang tao, tapos ikaw masarap.
Oo, alam ko. Nag-isip ako.
Wala lang, tagal mo ginawa.
Siyempre nag-isip.
Pa.
Ah! Wait lang.
Ano nga?
Minsan kapag food trip ako, parang pinagsasabay ko yung maalat sa matamis. Kunyari, chicheria. May maalat dito, may matamis. So, nagbo-burst siya sa bunganga.
Bursting flavors, wow. Master Chef.
Ganun yung feeling eh. Parang,
Hindi naman weird yun. Matamis tsaka... Weird ba yun?
ewan ko.
Baka... Feeling ko hindi naman.
Parang ako
If papapiliin ka, sabi ni Ima Bulaon, if papapiliin ka, acting or singing?
dancing.
If papapiliin ka, <laughs> acting or singing?
Gusto ko dancing, wala sa ano eh. Sa <laughs> ano question.
Okay, sabi niya ulit. Sige, si Ima ulit. Describe mo daw ako bilang kapatid mo.
Sakit sa ulo.
Wow! Wow!
Pabigat sa <laughs> pabigat sa mundo.
Wow! <laughs>
Literal.
No! No! Ano daw yung favorite band mo, sabi ni Jomar Dupilas?
Four of Spades. Sa local, Four of Spades.
Favorite? Sa international?
Yung ngayon o yung past? Present or past?
Favorite nga eh, kung ano gusto.
All time.
Oo.
Ben and Ben.
International, Ben and Ben.
Siyempre, joke lang yun.
<laughs> Sagot mo na yung iba eh. Wala ka namang sinagot ng mata. Si Samarian Travels ulit. Ano daw gusto mo sa isang kaibigan?
Loyal.
Okay, sabi ni Christine Bites. Characteristic of a girl that he wants. Ano daw ang character?
<laughs> Paano ba? Simple lang. Simple lang. Pero, bukod tangi yung kagandahan.
Wala na. Pogi.
Ang dami mo, di tinatanong.
Bakit? Ang dami, ano ang dami kong di tinatanong? Sige, oh. Puro.
Anong grade level na niya?
Eh, college ka niya. Alam naman nila lahat yun eh.
Ilan na tinapay niya?
<laughs> Gusto mo sagutin yun?
Oo!
O, sige. Ilan na yung tinapay mo?
Isa lang.
<laughs>
Naubos ko na yung apat kanina doon.
O, sige. Sino crush mo? Ayan.
Hanap ang hilingan.
Oh, bata.
Oo.
Ano?
Yeah. Rewind mo na lang. Hanap ang hilingan.
Ay, bata.
Favorite song? Joke lang, inaano na.
Kailangan ko sa'yo yun, susuntukin kita. Yung iba kasi paulit-ulit na.
If ever may ipapakilala na lalaki.
Ay, ito pala yung pinaka-last. <laughs> Okay, yung pinaka-last, last, last na question. Sabi ni Novet Gervasio, if ever may papakilala na lalaki si Ate Alleah sa'yo, anong i-expect mo sa kanya?
Oops. Basta may tiwala si Alleah doon sa lalaki niya. May tiwala ako.
Anong tiwala? Wala akong tiwala sa mga lalaki. Oh! Joke lang po.
Low-key naghahanap ng boyfriend. <laughs>
<laughs> Hindi kayo. I think that's it. That's it, pansit. Thank you guys for watching. Sana nag-enjoy kayo. If you want to see more, comment nyo lang kung anong gusto nyo pang makita. So don't forget to like, subscribe, and comment. Sabi mo, don't forget to like, subscribe. Okay, don't <laughs> forget to like, subscribe, and comment, guys. Bye! I want to know if masaya po siya.
Ako? Oo naman. Sobrang saya ko. Sobrang saya ko. <laughs>
<laughs>